Kakalusaw mga ngiti mo, kabayan, ay wag gayon. Ha ha ha. Ay naman naman are. Talagang nalulusaw naman daw ay. Ah, ah. Ay, anong gagawin ka? Hindi ako ngingiti. Mumulagaan kita na papagayaan. Oh. Nakangibit na papagayaan. Oh. O kung gusto mo naman nakakunot ano, oh, nakagayaan. Hindi ako ngingiti. O kaya seryosong seryoso. Hmm. Anong uh, wag ngingiti? Anong wag gayon? Ang gusto ko'y lagi nakangiti. Hmm? Malusaw ka na din yan kung malulusaw. Hmm. Bahala ka. Tingnan nyo naman ho, kagagaya ka ng aking inay na rin. Hindi ba lang nakapagdala ng maisa-isa damit?
Ba't ako nagkagay
Hindi naman kayo nagdala ng damit.
Hayaan mo na. Ano nga, ibig sabihin, mas mainam na yung simple lang.
Naku po.
Hindi na kailangan na kayo magpakagarbo din.
Hindi, hindi mo na kayo bumili ng damit.
Hindi na, gagastos pa pa.
Aba?
Eh, ari na may maayos din.
Ay naman na kayo, inay. Ay kayo sa gayaan. Kayo na din sa ano nga ito?
Saan?
Gateway?
Oo. Punta tayo ng Araneta.
Oh, ay bago gay, ay bago gayan ang inyong suot.
Ayos na yan, di ka mga anak. Huwag mo lang ipakatutok ang braso ko, Deya, kala may pamugbog.
Sa bagay. Kay naman na rin, inay. Kung alam ko lang na kayo talagang tutuloy at sasama. Ay, di kayo pinagdala ko ng damit.
Hindi nga, ayun nga eh. Kumbaga ay hindi naman ako, kumbaga kanina undecided ako kung ako'y sasama. Pero nga, napag-isip-isip ko, kailangan talaga ako sumama.
Na sumama ka na. Oo nga, dahil talagang may taling ang inyong paa.
Oo nga eh.
Oo, ano?
Sabi yan, kahigpit ng ating padaling ito, tayo nagpauli-uli na nagpauli-uli.
Pailin na ata namin.
Kahigpit ng garni talaga, yung hindi mo alam ang pupuntahan mo.
Dapat pala tayo inaalpasan muna din ng isang linggo.
Ay pag tapos, tapos garni ako yung nakabakyak. Ay puta guys.
Ay!
Ay!
<laughs> Inay!
Ano? Hindi.
Di dapat isasalita ng gayon. O, may mga bata nanonood.
Hindi, yun naman eh. Abay, ano ba yun? Yun naman eh, hindi naman kasama ang ano, expression mo lang. Hoy, Queenay. Akala ko baga kaya kinagpunta rin, ki magse-serve daw. Kadami na doon ng customer
Inay,
Sila, sila
ha.
may, may, may photoshoot daw na twelve ang iyong photoshoot.
Maris na lang.
Yan ho ang maya-maya.
Kay ano
Tingnan ninyo at areho ang magse-serve ng kape din sa kape naman. Ano gusto mo i-serve? Lomi o kape?
Sa pa, yung wala sasama. Ready, one, two, three.
Kape na lang makapag-low.
Tumindig ka nga, tumindig ka nga. Tingnan ko ang iyong kagagayakan. Biga kabigat ng katawan na rin tumindig. Ayan. Yan ang magse-serve sa inyo mamaya.
Pero hindi kailangan masyadong.
Okay na yan.
Tama na yun.
Relax ka lang.
Walang kagaling-galing. Walang kagaling-galing ang iyong tindig.
Okay, quiet on the set.
Maganda na iyan, inay. Kaysa sa tindig ninyo iyan.
Pero tawag ng tawag.
Bawal mo
<laughs> Siya daw aking kuhanan.
Ang sophisticated ng beauty ng nanay mo, Queenay. Kaganda, may lahi ba si inay mo or parents niya?
Ako, wala. Wala.
Eh, sabihin nga ninyo din eh.
Ba't ako lagi nang kakal...
Dapat tayo naglalakad-lakad naman.
Hindi mo ako lagi nang kakalikarin ng kakalikarin din.
Ay, bakit gaho? Dapat tayo naglalakad-lakad. Pinapakita natin ang paligid din sa kape naman. Ayan. O, kita ninyo kaganda sa gabi pag may ilaw-ilaw. O, dali sabi din eh, kay sophisticated daw ang inyong beauty. O, ayun ang masasabi nyo naman.
<laughs> Ay di.
O, ay, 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 ay.
Wala. Ay, oh, kita mo yan. Iki, nagpapa...
Ayusin naman ninyo hawak sa akin. Parang ayaw nyo humawak sa akin. Parang aning-ani kayo. <laughs> Para kayo, para kayong aning-aning, para kayong ayaw ninyo humawak.
Talagang, talagang aning-ani.
Eh, ano sasabihin ninyo, Daynay?
Ay, ano sasabihin?
Sopistika kayo, may lahi nga. Lahi ng maligalig lang ito.
Wala, wala.
Pero ewan ko baga.
Oo, lahi lang na maligalig, yun lang.
Oh, kaganda nga nito.
Wala nang iba.
Oh. Diga, oh, fresh yan, walang make-up.
Ako na may nahi... <laughs>
<laughs> May kailangan.
Grabe naman aring maka, ano ng mukha, aba.
Wala aring make-up. Ito yung Julian Skin Sunscreen lang ang nilapat.
Yun lang yung, madumi ang kamay ko, eh.
Yan.
Ako'y nag, hindi.
Naku, Diyos ko, inay nga kagaswa na yung mukha.
Ay, ako'y na, naalikabukan. Ako'y nag, naghahalaman ako, baka hindi mo alam.
Kaya pala ganyan. Kaya pala ganyan para nag-spam.
Uy, grabe ka naman ang gaspangin. Sobra naman sa mukha na rin. Aba, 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 aba.
Hindi, para maitim-itim gawa ng ano.
Ano?
Gawa ng, yun nga, gawa ng halaman. Eh, minsan, syempre, napapadapli sa mukha. Dapat di gayaan. Mm.
Ako'y uupo muna.
Ano?
Ako'y uupo muna.
Uupo na agad?
Sinasaraduhan na yata ang gate. Ay, sinasarado ang gate.
Oo. Bigyan mo ako ng halik. Ano? Bibigyan kita ng halik? May pagkaganon ako hindi pa nagkaka-boyfriend. Tapos ikaw agad na mauna? Mauna agad sa halik?
Si ano ka, hilo?
Aba. Aba, aba, aba. Timo, ayan, ang sabi ng in...
Ano ka, sinuswerte?
Ayan. Oh.
Doon mo yan ibibigay sa iyong magiging ano, first boyfriend.
Ang taray, ang swerte ng first boyfriend.
Yun yun. Ay, sadya, ganun yun.
Gayon pala iyon.
Dapat, dapat, dapat yung magiging boyfriend mo, yun na yung magiging asawa mo.
Oo nga, maganda yung gayon. Ano?
Maganda yung gayon.
Maganda yung gayon, yung yun na yung first and last. Oh, di ka kung...
Yes. Kaya ikaw ay magiging maingat, magiging matalino, magiging mabusisi sa pagpili.
Oo nga, tama.
Kumbaga, pa, uh, tatanungin mo doon yung ano mo, fifty fifty. fifty percent sa isip, fifty percent sa puso, ganun. Huwag yung lalamang ang puso, huwag lalamang ang isip. Kailangan balance.
Oo nga, tama, tama, tama. Pero pwede naman flying kiss na lang muna sa iyo, ha?
Bigyan mo kahit sampo.
Oh, kahit sampu, ikibibigyan ko. Oh, eh, ilang gang gusto mo, ha?
Bigyan mo na agad, huwag mo nang utitain.
Abay, tatanungin mo, baka mamaya lima lang naman ang gusto eh.
O, bigyan mo agad.
Big... Oh. One. Two.
Siya tama ng tatlo.
Three. Oh, ayan. Oh, ayos na, ayos na.
Baka maparamay.
Oh. Oh, ay ayos na yon. At least ikaw ay may flying kiss naman sa akin. Oh, ikaw na may matutulog, ha? Ay naman ka na eh. Mm-hmm. Ano, are? Hayaan mo ang inay ang sumagot. Kayo naman, lagi nang hayaan ang inay. Sige, ngayon, hahayaan ko pagbibigyan ko kayo. Hahayaan ko ang inay lang ang sasagot din eh. O, sige, inay. Inay!
Ano ga?
Ano kayo ba yung binubuting-ting nyo naman deya sa inyong tayan?
Ari na may lagi na ipakikita. Ako'y kinagat ng guyam, pumanik na sa tiyan. Ano ba sasagutin?
Ala, ay aray, sabi din eh. Oh, hayaan mo. Eh, pa, di ka pag ako'y nagbibideo, lagi na kayo si, oh, bigla susulpot, eh, imik ko kayo, imik. Ngayon, hahayaan ko kayo.
Mo.
Hahayaan ko ngayon. Ala, ay, boy, kayo.
Alay, madumi ang damit mo. Kinasta ka na riyan.
Ala, eh, aray ho ang intindihin ho ninyo. Hindi niyo ako iniintindi.
Oh, ano ba? Wa, ano ba isasagot ko di? Wala naman tayong, wala naman tanong eh. Ano kang tanong?
Ay, basta sabi ho niya, siya daw ay sagutin. Oh, haya.
Ay, magtanong muna at bago ko sagutin. Wala pa naman tanong eh.
Basta kasandal ng sandal di eh, dumin-dumi ng iyong sinasandalan.
Ay kayo ho'y magbigay din yan ng tata uh, nasasagutin ng inay. Ay kagaya na rin, wala naman hong masasagot din sa inyong komentong aray. Kay naman na kayo. Hmm?